Malaki na talaga ang ipinagbago nitong lugar na ito. Dati-rati ay mga tubig lang ito dito. Pero ngayon ay ginawa nito ng napakalawak na establishmento. Unang-una dito, bubungad. Pagpasok dito sa bayan na ito, bubungad ang terminal, then yung food park, then yung iba't ibang mga tindahan tulad ng Mr. DIY, at hanggang doon sa may palengke. So dinugtong yung bahagi ng lugar na ito na ano lang siya, tubig lang. Kasi yung bandang kalsada na yan dyan, ayan, makikita natin sa gilid niyan, yan lang talaga yung portion na kung saan ay may lupa. Eto dito, itong tinayuan dito, banda, ay puro ito tubig. Kaya 6 years mula nung last na pagpunta ko rito, eh nagulat ako. Dahil syempre nga naman, malaki talaga ang development na mangyayari sa loob ng 6 years. Depende yan sa kung sino yung humawak ng lugar na ito. Ayan. So dito naman sa bandang likod, ayan, ay may mga mangrove na kung saan ay may mga kubo.
Agi daw kamarisyo han mga Estehanon, ulitawo daraga, lagas bata magpakisasayawon. Tukar nga aminudo, ayon hadton
So nandito pala tayo sa Oras, Eastern Samar na kung saan ito po'y northern part ng Eastern Samar. Ayan. So meron pa itong karugtong o meron pang kasunod na mga bayan dito sa Eastern Samar. Ito yung mula dito sa Oras is meron San Poli, then Arteche. Ayan. Before maggamay is Arteche. So San Poli, Arteche, then Gamay. Ayan. So dito ang Oras ay malapit na sa mga bayan na aking nabanggit. Ayan. So pababa is Dolores, Can-avid, Taft hanggang sa San Julian, Borongan, pababa ng Maydolong, Llorente. Ayan.
Narayhak an
Ang portion na ito ay ito yung ilog na kung saan ay ginawan ng reclamation na idinugtong doon sa kanilang pantalan. Ayan. So nagkaroon na ng extension dito. At syempre dahil ilan sa mga barangay dito ay isla, kaya merong mga pampasaherong mga pump boat na nakadaong. At ito naman ay sa mga mangingisda. So ginawan ito ng paraan o ginawan ito ng disenyo na kung saan ay malaki ang silbi dahil kita nyo naman ang haba-haba ng establishmento na ginawa dito sa Oras. Ayan. So nagulat ako dahil sa ang laki na ng pinagbago ng lugar na ito. Ayan, kung makikita natin sa aerial shot ay talaga namang Malaki ang development na ginawa rito. Kaya malaking pakinabang din na kung saan ang portion na ito ay napalawak. At nagkaroon ng terminal, nagkaroon ng mga food park, establishmento at saka yung ganito na pasyalan. Ayan. Tingnan po natin kung ano pa ang meron dito.
An mga taga-este, maghiyom-hiyom pirmi. Bisan may da problema, mga hitsura, magtawa-tawa. Haros mga maghusay, an imo makikitaan. An mga Estehanon, buutan ngan katatapuran. Natikang hakan awit, ngat Dolores, Oras Artitse. Jipapad Cap San Julian, Sulat Borongan, ug an
So yun mga ka-Spidermax, so dito sa may bandang gilid nitong bayan ng proper dito sa Oras, Eastern Samar ay meron tayong katulad doon sa Ormoc na Mangrove Eco Park. Ayan, katulad din sa Paraiso, San Jose na meron din Mangrove Eco Park. Yun yung feature natin noon sa YouTube, yung sa Ormoc at saka yung sa San Jose. Please search na lang. Ayan, so dito naman tayo sa may Oras, Eastern Samar at nakikita naman natin sa aerial shot kung saan ay napakalawak din pala nitong portion na ito. Ayan, so tara, let's go. Punta naman tayo doon sa gitna. Tulad ng mga ibang mga mangrove eco park ay meron itong environmental fee na kung saan ay 10 piso. Ayan, so mura lang po dito kasi 10 piso lang. So ayan, nandito tayo sa entrance nitong Mangrove Eco Park na tinatawag na Harapihapan. Ayan, nandito si Madam. Madam, good afternoon po. Ayan, so paano po pumasok dyan sa Harapihapan Mangrove Eco Park?
Afternoon rin. Ah, pag pumasok ka po, magbabayad ka ng entrance for environmental fee na 10 pesos ang adult.
Ayun.
Ang student naman, 5 pesos lang.
Oh, affordable.
Kung gusto mo naman mag-happy-happy kayo sa loob, gusto mo mag ano ng cottage, gumamit, may ano kami na 100 lang per 3 hours.
Wow. Okay na yun.
Oo.
So, ibig sabihin, pwedeng magdala ng mga pagkain.
Yes.
Parang picnic lang.
Oh, yes.
Ganon.
Pwede rin magdala ng inumin.
Ayun. So, ano lang siya, ang baga affordable, pero enjoyable. Di ba?
Yes.
Ayan, so papasok tayo.
Maganda pa ang ano.
Ayan, dito, madam.
Oh, sige.
So, kailangan natin ng environmental fee kasi yan po ang ginagamit nila para sa kanilang tinatawag na yon maintenance, which is basic lang po yan.
For maintenance.
Kumbaga, maliit lang ang 10 piso. Unlike sa iba is 30, 50, ganon.
Yes. Yes.
Ayan, so, yan, affordable.
Affordable.
Sabi pa nga.
Madam, ano nga pala ang pangalan niyo, madam?
Ethel Yopo.
Ethel Yu.
Yopo.
Oh, Yupo. Akala ko insect na eh.
Ako ang duty ngayon at saka si Kuya Renat.
Okay. Okay, sige. Thank you. So, tara.
Sige po, sige, enjoy.
Let's go. So, ayan, pasok na tayo dito sa Eco Park na tinatawag na Harapihapan. At dadaan tayo sa Harapihapan Bridge. O, di ba? Ayan, ang ganda. Wooden pala ang ano nito, ang sahig nitong ano na to, bridge na ito. Wow! So dadaan tayo dito sa Harapihapan Hanging Bridge. Ayan, oh, umuga oh. Ayan, oh. Then lakad-lakad tayo doon sa unahan. At mangilan-ngilan lang yung namamasyal ngayon kasi ano pa, maaga pa. At sa nakikita nga natin, marami talagang mga cottages dito palibot nitong Eco Park na ito. Ayan. So sabi nga ni Madam Ethel is 10 piso lang yung entrance dito at ang cottage naman kung kasakaling gagamit ay 100 pesos for 3 hours. So sulit na rin po yon kasi mistulang nagpipiknik tayo dito. Ayan. So may magandang view at tingnan nga natin kung may mga isda. Kasi di ba alam naman natin na kapag mangrove, ayun, ang daming isda. Ayan oh. Ayan. Kasi ang mangrove ay ito yung kinukuhanan or habitat ng mga isda na kung saan ito kasi ang nagpo-produce ng kanilang pagkain. Ayan, dito sila nakakakuha ng kanilang mga pagkain. So ayan, ganyan po kaluwag itong mga cottages dito. So aabot siguro ito ng 12, oo, 12 packs na pwedeng umupo dito. 12 to 20. O, depende sa laki ng mga tao. <laughs> Pero pag ako, marahil aabot ng 15. 15, ayan. Malaki-laki rin. Ang ganda. Yan. So, marami din. So, ma-accommodate din yung marami mga turista na mamamasyal dito. Ayan. So, sa loob ng 6 na taon, malaki na talaga yung pinagbago ng lugar na ito. Ayan, akalain nyo, di ba? So, malaki po ang naitutulong nitong mga bakawan. Maliban pa sa nagbibigay ito ng proteksyon sa mga coastal areas laban sa mga bagyo, ay nagiging pasyalan din ito. Hindi lang protection sa coastal areas o protection laban sa bagyo ang silbi nitong mga bakawan o mangrove. Nagiging pasyalan din ito tulad ng depende sa pagdevelop ng humahawak o mga nasa administrasyon. Kasi sa Ormoc, 'di ba, napakalawak din yung mangrove na yon. At doon din sa San Jose, Paraiso, San Jose, Tacloban. Malaking bagay din ito dahil sa Ang mga tao o ang mga residente dito o kahit mga turista ay may pagkakataon na ma-experience yung ganitong klaseng view. Ayan, kitang-kita niyo naman. Tapos may bonding pa na mga magkakaibigan, pamilya, kaaway. <laughs> Ayan. So dito sa mga kubo na ito, 100 pesos in 3 hours, malaking bagay na rin yan. Malaking bonding na rin yan. Kita nyo naman, malawak. Ah, di ba? Yan. So yan po ang ating natunghayan dito sa Oras, Eastern Samar. At kung sakaling malapit kayo rito sa Oras, subukan nyo rito. Ang ganda. Lalo na pagkagabi ito. So hopefully makapunta tayo rito ng gabi para makita natin kung may mga ilaw ito. Hindi pala natin naitanong kung may mga ilaw ito kasi napakaganda tingnan kapag may mga, alam nyo na, yung mga makukulay na ilaw kung hapon o gabi. Ayan. So next time, bibisita tayo rito. Ayan. So yan po ang ating natunghayan dito sa Oras, Eastern Samar. Ayan, bisita po kayo rito. Puntahan po ninyo itong Harapihapan. Ayan, <laughs> nahirapan tayo magbigkas. Harapihapan Eco Park. Ayan. So hanggang sa muli, maraming maraming salamat sa patuloy ninyong pagsubaybay at sa lahat ng mga followers, maraming maraming salamat po. At kung ikaw naman ay hindi pa naka-follow, please follow. Please like and share sa video na ito. Thank you and bye-bye.
Sugad man an Giporlos, upod an bungto han Quinapondan. Pati an Balangiga, diretso ha bungto han Lawaan. May duha pa nga bungto, di ko hingangalimtan. Mahusay nga Mercedes, ug dako nga bungto han Guiuan. An ngatanan nga bungto nga kinangaranan, sakop ini han Samar, didi dapit ha Sinirangan. An ngatanan nga bungto nga kinangaranan, sakop ini han Samar, didi dapit ha Sinirangan. An mga Estehanon, maupay ngan katatapuran.